Guys, ang laki oh. Di ba? <laughs> Yun. Kamay niya.
Mga kalakbay, alam niyo ba, may isang rebulto dito sa Roma na sobrang laki. Baka kailangan mo pa ng drone para lang makuna ng selfie. Ito ang Colossus of Constantine, rebultong ginawa para ipakita na si Emperor Constantine hindi lang basta hari, parang gusto rin niyang maging superhero. Noong ikaapat na siglo, pinagawa ni Constantine ang rebultong to, higit 10 metro ang taas, gawa sa marmol at tanso. Seryoso, kung may Colossus ngayon, baka siya na ang influencer na may monumento sa sarili. Yung mata niya nakatingin sa langit, parang sinabi na, "Lord, ako na ba ulit?" Pero hindi na rin siya nakaligtas sa panahon. Nang bumagsak ang Roma, giniba at ninakaw ang karamihan ng rebulto. Ang natira na lang, ulo, kamay at ilang paa. Para kang nagbuo ng Lego na kulang sa piraso. Ngayon, makikita mo na lang to sa Musei Capitolini sa Roma, mga piraso na isang dating diyos-diyosa ng imperyo. Grabe, ang laki talaga. Ang ulo pa lang halos 2 metro at kalahati ang taas. Ipinakita ng rebulto si Constantine bilang isang makapangyarihang pinuno, matatag ang panga, malawak ang mata at may anyong banal. Simbolo ito ng paglipat ng Roma mula sa mga Diyos-Diyusan patungo sa pananampalatayang Kristiyano. Hanggang ngayon, kahit mga piraso na lang ang natira, paalala pa rin ito ng karangyaan at sining ng Imperyong Romano. Kaya mga kalakbay, ang kwento ng Colossus of Constantine isang dambuhalang obra na nag-iiwan ng marka sa kasaysayan. Kaya mga kalakbay, tanong ko sa inyo, kung gagawa kayo ng rebulto para sa sarili mo, ano kaya ang magiging post mo? Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito para mas marami pang makaalam tungkol sa ating makasaysayang mundo. Mag-subscribe na rin para updated ka sa susunod na mga kwentong pangkasaysayan. Hanggang sa muli!